Nananatiling isa sa mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas ang sakit sa puso. Ayon sa datos ng P S A, one hundred sixteen thousand seven hundred ninety-five o nineteen point two percent ng mga binawian ng buhay sa bansa mula Enero hanggang Disyembre noong twenty twenty-four ay dahil sa sakit sa puso. Sinusundan yan ng neoplasms at cerebrovascular diseases. Ayon sa isang health expert sa Edmero, karamihan sa mga pasyente ngayon, lalo na sa mga matatanda, ay dumaranas ng high blood pressure o hypertension na pangunahing dahilan ng komplikasyong nauuwi sa heart failure.
Heart failure po is nagko-cause ng death ngayon. Uh, madami po kasi dito sa Pilipinas ang na-high blood. Ano, so ang number one cause din po niyan is hypertension. Tapos um, kasabay na rin po yung mga pagtaas po ng kolesterol na posibleng nagbabara po sa mga ugat po natin. Ano, nagtataas po ng B P, tapos um, lumalaki po yung puso. Lalo na pag tumatanda na, uh, mas nahihirapan po yung um, puso natin na mag-plump, mag-pump ng blood. So, nahihirapan po siyang i-distribute.
Dagdag pa ng doktor, mahalaga ang pag-iingat sa pagkain upang mapanatili ang kalusugan ng puso.
Dapat um, uh, maging healthy. Uh, sa diet po ang pinakamahalaga para ma-prevent po yung mga uh, heart diseases. Kailangan iwasan yung mga oily and fatty foods para po hindi tataas din ang mga kolesterol. Ano?
Iwasan ang oily at fatty foods kung gusto nating maiwasan ang heart disease. Simulan natin sa healthy diet, giit niya. Sa datos ng Edmero Clinic, dumarami ang mga pasyenteng nagpapakonsulta dahil sa problema sa puso. Partikular na ang mga senior citizens na kadalasang may kasamang hypertension. Wala ring umanong pinipiling edad ang sakit sa puso dahil maging ang mga bata ay hindi ligtas, lalo na kung may congenital heart disease o may family history ng sakit sa puso.
Siyempre, mas ma-, mas madalas sa matatanda na kasi pag matanda na po, mas mahina na yung mga muscles. So, mas common po na sa matanda yung sakit sa puso. Pero meron din po kasi tayong mga congenital heart diseases sa mga bata naman po yan. Ano? Um, yung mga iba pong sakit din sa puso na mamana po. Kaya kung may history din po ng mga heart diseases, mas maganda na, na nakakapagpa-check po, no, sa mga pedya.
Sa patuloy na pagtaas ng kaso ng cardiovascular diseases sa bansa, nananawagan ng mga eksperto ng mas maigting na kampanya para sa heart health awareness at mas aktibong lifestyle change sa mga Pilipino. Darlene Lastrulio, C S N.